Ayan, good morning mga boss. Ay, di ngayon lang ulit tayo nakapag-video kasi medyo naging busy tayo ng mga nakaraang araw. Ayan. Ngayon pupunta tayo kila Ninong Jun. Tatanggalin muna natin yung tiles niya dun sa rooftop kasi pag umuulan, tumutulo hanggang dun sa kwarto nila. May leak yung pinaka rooftop niya. Kaya gagawin natin, tatanggalin natin yung tiles. Sila Alvin, tinanggal na yung tiles dun, tsaka nila ano, si Jomar na andun din yung kasama natin dun. Si Christian, tinanggal na nila yung tiles. Tapos iwa-waterproofing natin, bibili tayo ng waterproofing. Tapos dito, ayan, nagpadala na rin akong pantambak para makapag-asinta na dun sa gilid. Para maitaas na natin asintada natin. Ayan. Punta muna tayo sa Tarlac para mai-waterproofing yung dun. Tapos yung order natin pantambak, maglalagay na muna tayo para maasinta na natin yung dun sa dulo na yun. Malalim kasi dun. Ayan. Medyo ma medyo pahirapan nga lang. Delikado na naman yung truck natin. Bali dun, ilalagay dun. Tsaka tatlong dump truck dito, tsaka tatlo din dun. Sige. Pwede na yan. Okay.
Isang dump truck pa lang, medyo napupuno na tayo. Ayan mga boss, nandito tayo sa Tarlac ngayon. Binaklas natin yung tiles dito sa pinaka ano, pinaka rooftop nila Ninong Jun kasi tumutulo siya hanggang sa ilalim, babasa yung kwarto. Yan, wina-waterproofing natin. Tapos pagkayaring waterproofing, saka natin itetest, leak test, para pagka wala ng tumagas na tubig, ayun, pwede na siya ulit i-tiles. Ayun, sila dyan, dyan nandito. Ayan. Dinala ko muna yung tropa dito para matapos kagad. Bali, wala munang naiwan sa Pangasinan. Ayan sila. Sobrang init lang. Ayan. Lahat yan. Tapos babaguhin natin yung tiles. Papalitan na natin ng tiles. Dito sa tinatayuan ko na to, mababa yung flooring. Dito naiipon yung tubig. So, si Edwin, binavacuum yung mga natanggal nating ano para sa paglalagay ng waterproofing, eh dumikit ng husto yung pang waterproofing natin. Ayan, ayan, bababa din yan, bababa din tong ano na to. Pressure tank, bababa din natin. Tapos sila Alvin, sila Marlon, ayun. Sila yung gumagawa dun sa kulungan ng ano, kulungan ng kambing ngayon. Pinagtulong-tulungan na. Ayan, matagal-tagal tayo hindi nakapag-video kasi medyo busy. Dahil nga dun sa kasal. Kaya ganun, hindi tayo masyado nakapag-video. Pero simula ngayon, magbi-video na tayo ulit. Uh, wala nang masyadong gagawin, puro tutok naman sa trabaho na. Puro trabaho na ngayon. Yun sila mga boss, lahat sila.
Oo, dali ha.
Kay Ate Diyos. Eh? Anak-anak naman ito. Anong gagawin mo? Ba? Bahala ka.
Joy, ini tayo, ini rep. Hoy. Ining giniling.
Ayan mga boss, bali si Marlon tsaka si Edwin na andito. Tapos yung bago natin makakasama si Christian. Yung kasama din natin nagtrabaho kila Lola. Sila yung nagluluto dito sa ano, mga pre-prito lang. Ayan. Manok, yung balat ng baboy, tsaka mga chicharong bulaklak, ayan.
Malambot ang baka
Malaki, malaki, malaki.
.